Hi everyone! To all grade nine student, eto, para may idea kayo paano gawin ang paikot na daloy ng ekonomiya. So, grade nine A P project ito. Paikot na daloy ng ekonomiya. Ginawa ko siyang three D para mas maganda at para magkaroon kayo ng idea para no ito gawin. So, ayan lang guys. Ang bilis lang at ang dali lang. Basta alam nyo ang paikot na daloy ng ekonomiya. So, ayan, nagkaroon na kayo ng idea. Gumamit lang ako na dyan ng cardboard, scissor, glue gun, cutter, construction paper, and ruler. So, ayan. Ang dali lang niyang gawin. So, eto na guys, yan yung mga ginamit ko. Mm, nakita niyo yung laminating paper, laminating machine. Yun yun sa ginawa ko sa window. Para naman maging black yung window, nilagyan ko ng black construction paper, yung laminating paper at saka ko nilaminate. Yung clear naman, wala akong nilagay para maging mukha siyang glass. So, ayan guys. Thank you for watching.